Hindi tawawa ang mga batang inuutusan sa mga gawain bahay. Mas kawawa sila kapag lumaki sila na mga simpleng bagay sa buhay ay hindi nila alam. Hindi pang nanay lang ang mga gawain bahay. Kasi ito ay gawain ng kahit sino at basic na dapat alam ng tao. Pero sa loob ng bahay, mahalaga na lahat ng miyembro ng pamilya ay nagtutulong-tulong sa gawain bahay at huwag iasa lang sa nanay. Kasi baka totoo nga ang sabi-sabi ng mga nanay na kawawa kayo kapag ako ay namatay. Pero alam nyo na pwede talaga itong mangyari at mawala ang isang nanay kasi di natin hawak ang kanilang buhay. Pero kung naturuan natin sila ng mas maaga at naturuan natin sila na magpusa at bumawa kahit di inuutusan, hindi sila hawawak. Pero kapag lumakas silang hindi responsable at mareklamo sa maliit na bagay, baka lalo sa malaking bagay. Hindi kontrabida ang mga nanay, sobrang mahal ka niyan. Pero gusto niya matuto ka sa buhay.